Morning, ano, I mean, good noon, maayong hapon, o maayong udto, Middle East o Philippines, maayong gabi, U S A. Kumusta, kumusta ang lahat, guys? So guys, nakakabingi ang katahimikan dito, guys. Kakaalis lang ni tatay, babalik na sa trabaho niya sa ibang bansa. Si nanay naman umalis. Imbitado ng tanghalian. Mga bata hindi pa umuwi. So ako lang dito ngayon. Kaya na, dumating na yung dalaga namin kagabi. Madaling araw, one thirty in the morning. Di ba? So ako lang dito ngayon. Makatapos ko lang din maglinis. At dahil sa ako lang dito, kain na tayo, guys. Ayan na. Yung pagkain namin kahapon. Di ba? Barbecue sa kawali. Ah, so yummy, guys. Very yummy. Lami kaayo akoang sudan barbecue. Hmm? May kasama pala ako. Si Batuki. Ang pusa natin, ayun, oh. Oh, ayun. <laughs> Hi! Say hi, Batuki Tingtong. <laughs> Nakatingin. Nakatingin lang siya. So may suka tayo dito. Naubos na namin kahapon ng ano, oh, bawang. Mm, ang bango. Kapanglaway, guys. <laughs> Nakapanglaway ang suka. Sili na lang tayo. Wow. So, kumusta po ang lahat? Bago pala umalis tatay namin, ano, kumain muna siya ng tanghalian. Ang tanghalian ngayon ay hindi ako nagluto today. Ano, didn't cook. Nag-order si nanay ng warago-wadi. Kaya may yogurt, no? Mm. At dahil sa ako lang dito, kain na tayo.
Kain muna ako, guys. Kuan na. Alauna, time check is one. Ay nang dalaga ko. O M G. Hindi tayo kakain, guys. Binata pa pala. Kain tayo. Hindi na tayo magplato dito na. Kain. Namula-pula sa sili, oh. Tapos ibahog nato na itong sili diha. Ang sarap man ng sili. Shout out one viewers. Ayan. Ah, so hot. Mm. Sili. So, kayan lang ang kanin natin. Mm. Sarap talaga ng suka namin, may, may bawang tas sili. Ang bango. Mm. <laughs> Sana natuyo na itong nilabhan ko kasi manglaba na naman tayo dito mama. Marami yung labahin. Mm.
So yummy. Bahog na nato ng suka na to. Mm, ubos na. <laughs> Binahog ko na. Sa kanin. Mm. Sobrang tahimik. <laughs> Mm. <clears throat> Anghang. Mm. Thank you. Shout out everyone. Mm. Malamig. Masakit ang tuhod ko. No? Sit down. Sit. Very good. Don't learn like that. That's not nice. Mm. So yummy, guys. Mm. No? No. Nangagat tong pusa namin kanina. Natakot ako sa kanya kasi nga kinagat niya ako ba. Naubos ko yung kanin. Mm. Kain! Shout out one viewer. No. Hello, hello.
Mm. No. No. Q and A. Favorite thing to do with friends. Favorite things to do with friends. Anything. <laughs> Anything. Anything to do with friends. Adventure, something like that. Eating, <laughs> talking, marites-marites, ganun. Siyempre, with coffee kaagad guys, coffee. Hmm, initin ko lang to. Ano to, sobra to kayo ng umaga. Initin ko lang siya, no? Tahimik talaga masyado. Nakakabingi. Batuti, out.
It's not giving me five minutes. عليكي I'm so it. Whenever I suppose I take the bags to the she says I can. And just have my pouches.
Yeah.
Okay.
Di makahintay sa anak niya. Bye-bye muna tayo, guys. Bye-bye. God bless.